Yo mga ka-jetski, good morning. So na yan, nandito tayo sa bridge or tulay ng papuntang Tali Beach. So pupunta tayo kay Baklang Chismosa. Tara, let's go. Ayan. Ayan, dito tayo sa bridge. Punta tayo doon sa tulay. Ayan. Mas magaling na talaga nakauna maaga. <laughs> Nandun na sila. Susunod na lang ako na bakla. Ayan, ayan.
Sticker. Ping sticker.
Wala, one twist sticker tayo ngayon. Ayan, so pupunta tayo doon na pinsan Baklang Chismosa. Punta tayo doon dahil tayo nandun na si Kelmon at saka si Ate Monkey. Ayan, si Kuya Naap. So who other friends nandun sila, sakay sila sa L300. Alright. Ayan, punta tayo doon. Yo, nandito na tayo guys sa kinapisa Baklang Chismosa. Ayan. Nandito na si Kelmon. Hihi. Ayan. Busy busy sila guys, nagbabalat ng mangga. Ayan.
Ayaw na ayaw ko sa kutsilyo. Mapurol.
Ayan, ang aking mami, ang Emilia, kapatid ng tatay ko, si Kuya Nap, si Tonton. Yan. Dito guys. Nung last year dito rin kami. Yan. Taon-taon ko. Pesta dito guys sa Tali Beach. Busy sila. Sa pa daw, subo ka daw. <laughs> Busy. Busy kumain.
Busy si Maki Woman.
Yan, busy si Monkey Woman. Yan. Yan. Yan sila. Ayun, mga iba namimesta. Yan. So, mamaya lilipat ulit kami doon sa kabilang bahay sa aking pamangkin. Alright, sabang lang kayo guys. Guys, may papakilala ko sa inyo yung Cherry White ng Nasugbu. <laughs> Ay, guys, kawin mo dyan. <laughs> Ay, Cherry White, oh. <laughs> Pero kaya sa nasinagan na sila araw kaya ano, nangitim ba? Pero yung ginagawa na, naka-collagen kasi yan eh, collagen. <laughs> At tas ang pa, busog eh.
Di ba nakain yan eh?
<laughs> Lipat kami ng bahay. <laughs> Yan.
Lilipat kami ng bahay ng maiba naman yung putahe guys. <laughs> Unang kinain namin ay menudo. Di karereta. <laughs> Alright. Yo, nandito na kami.
Si vlogger naman at talagang mga...
<laughs> Ayan ang mga handa. Kakain na kami kasama si Ate Maggie, tsaka si Kuya Nat, tsaka si Kelmon.
Si vlogger. Vlogger ba yan?
Yan ang mga handa.
Basta ka nang gabi niya vlog.
Hi ka. Oh. <laughs> Gusto pala kasama sa bahay. Yan. Ano to? Kaldereta ng manok. Manok. At tsaka ito. Menudo. Tsaka yan.
Are, giniling na gulaman.
Yan ang mga handa ng mga lola. Papadating na yung ano, korakol. Yan dito. Dito, dito, dito dadaan. Papunta sila doon sa labas. Ame!
Hello.
Hindi. Mama. Papapaha! Hindi! Ay! Sige na! Ay! Hindi! Oh, tugoy. Mama! Ma! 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 Mama! Oy! Ma!
Happy Fiesta, Tali Beach. Oh, tugtog!
Hey!
Mga ka-jetski. Nasa lubong ko!
Alright. Dito tayo ngayon sa bahay ng kaibigan natin. Dito. So, namimesta tayo. Ito yung van, sinakyan namin. Kasama ko nga pala si Monkey Woman, at si Kelmon, at saka si Kenap, si Pinsan Tonton. Yan. Ito yung mga bata na subscriber natin, ha.
Here.
Shout out! Sino shout out mo?
Yun. Shoutout ko nga pala ang tropa kong pogi.
At saka si Little Kajetski, si Beyonce.
Siyempre, yung mga pamilya ko dyan. Si Beyonce, yun. Shoutout po kay Beyonce.
Yeah, alright.
Kay Beyonce, yun.
Alright, yan. At kay nga pala kay Malapito ng Cavite, shout out. Yeah.